Si Jack!
Dali!
Jill!
Teka, sandali, sandali. Alam mo na.
Jill!
Libangin mo muna ron sa labas. Kami bahala rito.
Jill! Ano ba naman? Kanina pa ako tawag-tawag eh.
Hi, darling!
Oh, ano? Ayos na ba yung TV?
Ha? Eh, matulog na tayo. Sige na, naiinip na ako eh. Matulog na tayo.
Pambihira ka naman, oh. Ang tinatanong ko sa'yo kung ayos na yung TV.
Eh, mabango naman ako eh. Bagong paligo ako eh. Sige na, tulog na tayo.
Para kang tipaklong. Para kang kitikiti.
Eh, namimiss kita eh.
Ay, sinasabi ko, ang tinatanong ko kung ayos na yung TV.
Halika na, matulog na.
Gusto ko na manood. Kasi alam mo naman bisyo ko. Bago ako matulog, I have to see a TV first.
Wag na, ako na lang panoorin mo. Sige na, halika na.
Ah, basta't gusto ko mapanood ang TV na yan. Sige, sige, buksan mo yan.
Ha?
Oh, ano pa naman ang ginagawa mo dyan? Sinabi ko naman sa'yo, buksan mo TV. Panonoorin ko.
Dali lang.
Pambira ka, oh.
Mula sa apat na sulok ng daigdig, narito ang pinakasariwang mga balita. Ay inihahatid sa inyo araw-araw, gabi-gabi, malibang kung linggo at piyesta opisyal. Ito po ang inyong lingkod, Dino Monsod Pineda.
Maganda reception, ha?
At ang pagbabalitang ito ay hatid sa inyo ng tagagawa ng tinapay sa kanto. The first news is lovingly and heartily dedicated to Shirley, Merly, Sandra, and Lita.
Jack, Han, sandali lang ha. May titignan lang ako sa kusina. Iniluluto ko, baka masunog eh.
At narito ang ulat sa mga balita.
Ah, dali-dali mo, ha?
Isang matandang
Sandali lang ha.
Dali mo at bumalik ka kagad dito, ha?
98 anyos ang ipinagsakdal sa salang. Ngunit, nang dumating sa hukuman, ang matanda ay pinawalang sala. Ang dahilan, ayaw tumayo ng kanyang testigo. Mula naman sa Bocaue, Bulacan, isang civic organization ang nagpetisyon upang maalis ang mga beer houses na malapit sa kanilang kapilya.
Kaya lang, balita. Nakakasawa.
Mabilis ang aksyon at ngayon ay wala na ang kapilya.
Hindi ako susuko!
Diego, go, go, go! Napapaligiran ka namin! Men, men, men! Sumuko ka na! Na, na, na!
Hindi sabi ko susuko!
Bakit tayo mo sumuko? Go, go, go!
Sapagkat hindi ako si Diego!
Eh, alam namin si Diego ka, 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 ka. Diego, go, go, go! Narito ang pamilya mo, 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 mo. Makinig ka, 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 ka.
Diego! Ako si Farida, ang iyong kirida. Nakikiusap ako sa iyo, Diego. Sumuko ka na, na, na.
Hindi ako susuko!
Narito ang iyong bunso para pakiusapan ka, Diego. Go, go. Ay, anak! Pakiusapan mo ang tatay.
Tay, tay, tay. Ako inyong bunsoy, soy, soy. Sumuko ka na, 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 na.
Hindi ako susuko!
Tay, tay. Mahal niyo ba ako?
Hindi!
Sumuko pa kaya si Diego matapos siyang tawagin ng kanyang anak? Malalaman natin, abangan sa susunod na kabanata ng ating dulang pinamagatang Usurero, Ro, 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 Ro.
Walang kwenta rin pala ito eh. Puro iyakan. Maiyak pa ako nito eh. Mailipat nga uli.
Yan nga po ang ating liham sa araw na ito sa inyong palatuntunang. Sincerely yours, Helen.
Sobra na talaga ang violence niya.
Hanggang sa muli, babu.
Muntik na akong tamaan eh.
Yan po ang liham ng ating magandang lalaki na nagngangalang Jack. Jack, ang maipapayo ko lang sa'yo, Jack, huwag ka nang maglasing. Kalimutan mo ang alak. Lalo ka lang pumapangit. Matulog ka na. Pogi ka pa naman. At para sa'yo, Jack, aawitan na lang kita ng isang awiting pampatulog. Memi na, pogi, matutulog ng pogi. Tulog na, tulog na, tulog na, tulog na, tulog na, tulog na, tulog.
Tulog na.